Sabi nga eh.
Grabe naman yun. Uy!
Wow! Karpa, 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 karpa.
Sumabit pa nga. Gulatin na.
Yeng, asan ka na?
Ayan na siya.
Yeng! Yun, what's up, mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat dahil Chinese New Year ngayon, mga kafengyo. 9 days kaming walang pasok. Kasama ko si Mr. Tunying. Bale sila Mr. Tunying, mga kafengyo, 12 days. 12 days silang walang pasok. Tayo naman ay 9 days. Kaya susubukan nating mag-content ng madami ngayong bakasyon, mga kafengyo. Yan, oh. Hi, Katunying.
Hello.
Ayan.
What's up, mga katunying? Another day, another vlog.
Oh. Oh,
Dito naman tayo sa ilog upang kumuha ng
ulam. Wow, gumanda na din yung ano dito, lumaki na yung ilog dito. May mga upuan pa yung mga nag-ano, mga kafengyo. Saan mo gustong mag-ano? Wow! Nagsasunbathing. Yung ano.
Tilapia po siya. Ayun.
Gusto mo mag
Ayun, mga kafengyo, sundan lang natin si Kafengyo.
Tayo maglalambat sa ibaba, mga kafengyo. Ano, malalaki, kaya ihahanda na natin. Para kung sakaling kailangan natin silang habulin, mahahabol natin. <clears throat> Dito.
Oh, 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 oh. Yun nga lang, walang stabilizer to, no? Sundan lang natin si Kafengyo. Tingin-tingin tayo sa gilid. Kamatis na naman, oh.
Wala na akong lakas. Ubos yung lakas ko sa ano.
Paglalakad sa tubig.
<clears throat> Wala man lang gumagalaw, mga kafengyo. Parang maalat-alat ata ang unang hagis natin sa Chinese New Year. My God. What happened to Da ilog. Kahit saan kayo magtago. Oh! Oh! Oh!
Saan na kayo?
Ayun na nga. Nararamdaman ako. Oh, dito tayo. Parang may dalag to. Dalag to, katuwing niyo.
Dalag, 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 dalag. Oh, oh.
Uy, uy, ang laki.
Oh, oh.
Huwag ka lang.
Mawala. <laughs> Uy!
Uy!
Grabe. <laughs> Pagkakalaki.
May malaki, may malaki. Pumasok na siya sa bulsa. Uy!
Yan.
Pumasok na sa bulsa.
Uy, ang laki nga!
Oh, ang laki nga!
Grabe! Ay ko!
Uy!
Natalsikan yung mata ko. Grabe, ang laki nga. Nasa labas. Ay, nasa loob.
Uy, ang laki nga!
Ang laki, grabe.
Grabe naman yan. Dalawang ano? Dalawang jumbo pala to eh. Ay!
Jumbo hotdog.
Kaya mo ba to?
<laughs>
Ah, tingin.
Grabe naman yan.
Grabe, ito pala yung, kaya pala, parang dalag kong makapiglas eh. Mas malaki pa sa, oh, palit natin ng Diyos.
Palit natin ng juice.
Sino ang may gusto nito?
Sino ba naman ang hihindi sa ganyang kalaki?
Ang malaki. <laughs> Grabe naman to.
Pakita mo, boss.
Palitan natin.
Grabe naman.
Ayan. Grabe. <laughs> Wow! Sabi ko na nga ba eh. Nandito ang jackpot eh. Oh, mga ilang kilo kaya?
6.
Ah, malaki masyado.
<laughs>
Ah! <laughs> Bossing, ang laki. Grabe. Grabe mga kapengyo.
Grabe, oh.
<laughs>
Iunat mo yung buntot niya, boss. Yun, oh, grabe naman yan.
Grabe naman to.
Kalahati lang yung mukha mo, eh. <laughs>
Todo na to. Ang laki naman talaga oh. Oh. Hmm?
Oh. Ingat ka, parang pako yung tinik niyan.
Sabi nga ni katropa, pwede na daw pampako sa bahay yung ano nito eh. Tingnan nyo mga kapengyo. Iaano ko yung kamay ko para makita nyo yung laki. Oh, tingnan nyo. Oh, oh.
Oo.
Oh.
Grabe naman yan.
Wait lang. Oh,
Oo, napalag. Grabe, laki.
Laki no. Nagjakpatan natin ano, nakawala. Tumalon ano. Ang maliit yan. Grabe, nanliit yung mga malalaki oh.
<laughs> Medyo naguluhan ako dun, ah.
Lumiit sila sa sobrang laki ng isa na to. So, iuwi natin yan.
Oo, ah. Ano gagawin natin dyan kung di natin yun, eh.
Iihaw natin.
Ihaw.
Ayo.
Walang kamatayang talapia, mga idol.
Malalaki ah, mga idol.
Kaya pala dito tayo dinala ng ano. Kasi nandito pala yung mga dambo, damulag.
Dumbo hotdog.
Kaya mo ba to? Ay, nawala yung gutom ko eh. Nakahuli ng superstar. Kumbaga itong mga ano pa lang to eh, rookie.
Oh.
Yan. Pero ito talaga.
Grabe naman.
Superstar! Sabi nga eh.
Grabe naman yun. Uy!
Wow!
Ingat ka, yung mukha mo talagang <laughs> pag kumalampag sa mukha mo yan, boss, wala na.
Sabi.
Ang lalaki pa naman ng ano niya, tinik niya.
Oh. Sabi talaga. Lagay natin dito. Baka makahuli pa tayo ng ganyan.
Grabe naman yan. Kapenyo. Ang lupit mo talaga, Kapenyo. Isa kang alamat.
Wala sa libro. Sabi nga ni Katropa eh.
Ang lupit mo talaga, Kapenyo. Isa kang alamat.
Grabe naman yung mga
Sa paglambat. Oh, ingat ka.
nagtatapon dito ng ano, mga kapengyo, mga basuro.
Kaya nga eh.
Di man lang nila. Kukunin natin yan mga kapengyo para ano, lambat lang. Uy, lalim.
Uy, lalim ba?
Ano mga gusto
Sundan lang natin si Kapenyo kahit saan siya magpunta. Hindi mo na ba hagis?
Oh.
Dito na ako. Grabe namang hagis yun. Pagkakaganda.
Uy, ang laki na naman.
Malaki na naman.
Oh. Naku, makawala na.
Ayun! Nagalaw ah.
Ang laki ng kanina eh.
Ayun, meron! Karpa!
Uy, karpa.
Karpa! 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 Karpa, boss!
Karpa, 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 karpa.
Sumabit pa nga. <laughs> Karpa, karpa!
Karpa, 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 karpa.
Karpa! <laughs> Nasabit pa eh.
Ayan, karpa, may karpa ka na.
Yun oh. Yun.
Para sa kaibigan nating Indonesian.
Mahilig sa karpa yun eh. Mas malaking tilapia. Kunin ko yung lalagyan.
Oh, oh.
Yan, kunin ko yung lalagyan. Okay. Laki talaga nung ano, tilapia na kuha ni Kapenyo.
Ha?
Laki. Tapos meron pang karpa dun.
Ano, kaya pa?
Kaya.
Oh, laki oh.
Wala tayong hindi kakayanin. Basta kaya natin.
Basta kaya natin, iwagayway natin.
Kakayanin. Basta lagi lang nating tatandaan na kapag nag-iisa tayo, wala tayong kasama.
Meron.
At wala tayong magagawa kung wala tayong gagawin.
God always at our side. Ha? Tama ba yun? Yung English ko.
Oh, kunin natin, bossing.
Ano, kunin natin. So, ayan mga kapengyo. Ito, kukunin natin kasi yung kaibigan nating Indonesian, yung ano ni Mr. Tunying. Katrabaho niya, gusto niya ng karpa. Sa mga buntis kasi eh.
Buntis ba yan?
Kasi yung mga viewers kasi natin, pag nakitang buntis, medyo ano sila, hindi sila, pakawalan na lang natin.
Oh, kung buntis, i-ano na lang natin para dumami pa.
Hindi kasi sila natutuwa pag ano, kaya pakawalan din natin ano.
Oo ah.
Kasi ito mga kapengyo, may nagsasabi kasi na hindi siya buntis. Pero ilang beses na kasi akong naka-ano nito mga kapengyo, nagsubok. Kasi may nagsasabi nga na hindi buntis. Kasi lobo lang daw.
Oo.
Paghiwa namin mga kapengyo, punong-puno ng itlog.
Oo.
Kaya nakakaawa din. Kaya pakakawalan na lang natin.
Meron pa tayo mas mahuhuling malaki na hindi buntis.
Oo. Yan, pakawalan natin.
Oh. Dito na. Kasi maglalambat pa tayo dyan.
Oo.
Uy! Ano yun?
Oo.
Laki yun oh.
Pakawalan natin. Eh, ano, pakawalan natin.
Wala na.
Yan. Mas mananaig pa rin yung kahit sabihin natin ulam to, yung pagmamahal natin sa mga ano natin.
Sa kalikasan.
Oo, pagmamahal natin sa mga, hindi porke nilalambat natin, eh kukunin na natin lahat. Kumbaga, meron din tayong malasakit para pagdating ng araw hindi tayo maubusan.
Oo.
Diba?
Malay natin, single mom yan. Siya lang kumakayod para sa pamilya niya.
Oo.
<laughs> Biglang na-konsensya si bossing eh. <laughs>
Pangalawang anak na ano. Oo, pangalawang.
Tapos buntis pa. Wala na.
Okay, kakagis pa.
Kaya, okay lang kasi mayroon naman tayo malaki dito.
Oo. Yan na lang.
Usog tayo dun sa bandaron.
Yung karpa pa naman pag nangitlog eh isang ano, isang kasirola.
Pakadami. Hanggat kasi inapakan mo. Yun, ay grabe naman yan.
Sa tabi lang yun. Ano?
Nilaktawan nat ng talahib ah. Kailan kaya ako matututo ng ganong ano, hagis? Malalim?
Malalim.
Nababaw pala eh. Pero baba na lang tayo.
Ano, malalim pala dito.
Yun. Yun.
Ulo.
Ulo lang?
Walang katawan.
Grabe na, nakakatakot naman yan.
Saan tayo? Diyan ka na dumaan?
Hindi ah. Susunod ako sa...
O, dito ka na.
Kadalasan nakikita, katawan lang, walang ulo. Pero yan, ulo lang.
Ulo, walang katawan.
<laughs> Ulo, walang katawan. Kakaiba yan ah.
Kabulabog na yun. Ako.
Kadalasan eh.
Katawan lang.
<laughs> Katawan lang.
<laughs> Tama yung baliktad naman ngayon.
<laughs> Katawan lang, walang ulo eh.
May ulo, walang katawan.
May pakwan bossing oh.
Ha?
Baka may bunga.
Asan?
May pakwan to eh.
Pakwan?
Oh, dahon ng pakwan yun oh. Pero walang bunga yata.
Ay, may daanan pala dito.
Tumutubo na yung mga ano ngayon eh, yung mga gulay-gulay, yung mga prutas-prutas sa ano, gilid-gilid ng log E.
Ayan o. Yay.
Eh!
Hey! Ah! Aba, isang hagis pa, sabi ko eh.
<laughs> Ulo lang, walang katawan.
Ulo, walang katawan.
Ito pwede pa to. Sa kabila, marami din yan eh.
Ha?
Diyan ako nakahuli ng karpa eh.
Kabila. Yung malaki.
Oo. Kala ko eh, janitor fish, itim kasi yung ano, buntot niya. Iniwan ko yung lambat, sinilip ko lang. Pagka ano ko, karpa, tinakbo ko agad. Wala nang camera, walang cameraman eh. Kasi kung kukunin ko pa yung camera, at isi-set up ko pa, itatayo ko pa, wala na. Yun.
Malaki.
Banak!
Parang napangay na yung malaki, bossing oh. Kita mo yan?
Saan?
Ano? Oh. Sumasayaw yung ano eh.
Lambat.
Ang bato. Oh.
Baka dati siyang dancer.
Bato pala. Ay!
Uy! Talapia!
Wala pa na tayong tayo.
Aray, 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 aray. Ang daming bato.
Parang bigyan lang tayo doon sa part na yun ah. Yung karpa.
Kung papait lang sana to. Kung papait lang sana, solve na. Ay, kamatis, ang daming bulaklak oh. Ay no. Ay no.
Ano?
Marami tayong haharvest yung kamatis dito ah.
Pitas muna tayo, no? Malalaki na siya. Ay, namunga na nga, pero maliliit pa.
Ang maliliit, parang cherry, ay cherry tomato yung mga kamatis dito.
Oo. Very tight.
Susunod na balik natin dito. Marami na yan.
Oh, ano muna to?
Yun mga katunying, gulatin natin si Kapenyo kasi dito siya dadaan. Gulatin na.
Nyeng, asan ka na?
Ayan, ayan siya.
Nyeng! Ay!
Oh!
<laughs>
Hindi siya nagulat mga kapenyo.
Ay, ulit. <laughs> Ulit na.
<laughs> Aray ko. Gulatin sana natin, nagtago tayo eh.
Saan ba yung kung saan saan na ito yung mga dinosaurs eh.
Ang ganda namin, oh, grabe oh. Wala na, nagsiano na sila oh. Ayun sila oh.
Ano, saan ka pa?
Ano, ayun oh.
Ayun, pato.
Ha?
Pato.
Itik yan.
Dito. Dito yung ano dati. Kung saan saan na tayo nakarating. Dito dati.
Ay, ang dami oh.
Ayun, sayang.
Kasi maliliit yan eh. Diyan ako nakahuli ng karpa eh.
Saan?
Dito.
Ano tayo? Akyat na tayo? Ano?
Pwede.
Okay ka lang?
Diyan kaya sa gitna dyan.
Subukan natin doon sa gitna. Janitor fish dito dati.
Ngayon manager fish na. <laughs> Hindi na janitor.
Ayun, bossing.
Huwag kang magkakamali dyan. Talagang maliliit yan. Ayun! Pumunta sa <laughs> ano. Ang grabe oh. Oh!
Sino?
Ayun, nakabulan sila oh. Doon, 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 doon.
Tama eh. Parang may dalag dito eh.
Ikaw. Oh. Ayun, dalag yan talaga.
Dito. Maliliit na. Nalusot eh.
Merong malalaki yan. Pasabihin.
Wow!
Oy!
Puro pula! <laughs> Dino! Wow! Oh!
Ay, grabe naman yan.
Oh! Pula! Grabe.
Maliit lang yan ha. Ayan lang oh. Yan ayan, nag-isa.
Yan sa gilid. Sa gilid dyan. Lambatin ko ba yan?
Sige, sige.
Ano?
Pulahan.
Ayan. Uy!
Uy!
Ay! Ah! Ah! Bigyan natin dun sa
Gaganda.
Ito talaga yung ano.
Pulahan.
Oo. Ito. Kita mo yung ano niya, mga kapengyo. Ganda ng kulay. Quality. Kumbaga sa bigas sana eh, dinorado. Kung sa bigas sana hybrid. Kung sa cellphone sana Samsung. Oh. Kung sa kotse sana Toyota.
Grabe naman.
Ayun.
Kala ko Audi.
Ha?
Kanina, ulo lang. Ngayon, tinik lang.
Diyan.
Ito baka ano, dalag.
Subukan natin yung dalag dito sa gilid.
Dalagang bukid.
May dalag dyan eh. Nakatayo yan eh. Tulas. Hagisan natin ito, mga kapengyo, itong maliit na to. Bawas ka na dyan habang hindi pa galit yung lambat ka, oh.
Grabe. <laughs> Ano klaseng hagis yan? Kala ko ano man eh. Ayos yun ah. <laughs> Para ka lang, Para ka lang kumembot ng bossing ah.
Sabi ko sa'yo eh.
Uy!
Oh!
Huli, malalaki pa rin, oh.
<laughs> Sabi ko sa'yo. Ano to? Nakakarami na tayo eh. Gutom muna tayo. No?
Oo ah.
Eh, nagugutom na ako eh. Nagugutom na kami ni Mr. Tunying, mga kapengyo, kaya yun.
Walang almusal-almusal eh. Wow.
Almusal, almusal. Hindi ko na makita eh. Ito mga hagis ko na yan, ano?
Ha?
Lumayo pa tayo, eh. Nandyan lang pala sa ano.
Gidli-gidli.
Oh, ayan mga kapengyo. Bali, ito na yung nahuli namin. Oh, ayan. Oh, magluluto muna kami ni Tunying at yung iba ay papamigay natin sa mga katrabaho natin na gusto ng tilapia kasi isang linggo din walang pasok, mga kapengyo. Kailangan din makatipid kaya bibigyan natin sila. Yo. So samahan nyo kami magluto ni Tunying, mga kapengyo.
Ay.
Kapengyo.
May isa pa tayong piprituhin eh. Ayan o. Ay! At ayan mga kafengyo, natapos na akong magprito ng dadalhin ko kay Kafengya, kaya uwi na kami ni Mr. Tunying. Ayan. So uwi na kami mga kafengyo at pupunta pa ako kay <laughs> nabibitin na. Pupunta pa ako kay Kafengya para ihatid yung kanyang tilapia. Oops, yeah. Hello, what's up mga kafengyo? At ayun, katatapos lang natin ng isda kanina mga kafengyo. Umuwi tayo saglit. At dumiretso na tayo dito sa ano, kay Kafengya kasi inihatid natin yung prinito nating tilapia mga kafengyo. Tapos meron din akong ano dito, tinapa na ibibigay sa kanya. Tapos chicharon mga kafengyo. Ito siya. Ito yung ano natin. Ito, tilapia, yung tinapa, tapos chicharon mga kafengyo. Bali 5:30 pa daw lalabas si Kafengya, 5:18, 12 minutes pa mga kafengyo. Kaya antay na lang natin siya para makasama din natin siya. Kasi si Kafengya mga kafengyo, walang day off. Eh kami, 9 days ang day off namin. Si Kafengya wala, kaya hahatidan na lang natin ng hahatidan ng ulam para makapag-ulam din siya ng mga ano, Pinoy foods. Ayan. So, eto na si Kafengyo mga kafengyo.
Hello, mga kapengyo.
Sobrang lamig na lamig na ako oh. Tapos siya, ayan oh.
Naka-short lang.
Pa-short.
<laughs>
May pinapaseksihan ata dito ah.
Eh, syempre, kailangan sexy na makita mo ako para hindi mo ko pagpalit.
Ah. Ay, grabe naman.
Nasaan yung sisig?
Nilagay ko sa ilalim kaya lang napatog kanina. Kaya tilapia ni Kafengyo oh. <laughs> Kain na tayong dalawa. Sige na. Para magsama naman tayo. 9 days kami walang pasok eh. Ay, ano. Kain ka muna. Yan oh.
Sarap.
Sarap talaga yun.
Mangkat ah.
Wait man, mangantan.
Meron akong ano, chicharon.
Charon.
Kain tayo, mama. Yung lamig na lamig ako, wala akong guantes. Ay, ito. Binigyan ako ng money. Magkano to? <laughs> Grabe naman dyan, pinakita.
Wala akong ano.
Sana all.
Awan
Namimigay ng money.
Awan ti wallet ko. Ano lang, goma lang. Sarap itong ano. Ang damdama di ko ano.
Okay. Awan di marunggay, nalipatak.
Sayang.
Malem kami gamin nga si Mang Putong.
Ngem napuros mo.
Madi pa. Ang kama mo babae?
Ha?
Kama mo babae?
Nandun sa trabaho.
Ano trabaho ba niya?
Oo. Last na yun. Bukas close na.
Ano na? Ano? Ano?
Aba, ano malamig. Mangan ka di bawang law kung kita pumurot na bagyo. Ano? Isu, igamang gamin. Ata mo, pati. Isu ti kan isid si dapat.
Dalawa na nga yung jacket ko.
Dapat lang ako kasi magmotor ko. Ay, masidalan ah. Ang prito na ate dalan mo, ano, ito.
Ito?
Igamam. Balik, igamam.
Ako nagbaon ng sisig kasi kakain tayong dalawa.
Ada dali prito kay kuan, ilan?
Mga kain na pa, ah.
Igamam mo,
Ayun!
Adu ti, hay, kuan yun, ah. Adu ti tawag na.
Uuwi na kami, mga kapengyo. Si Kapengyo, eh, napakabilis naman. Nantay ko ng matagal, tapos uuwi agad. Diyos me. Diyos me.
Diyos mio, Ang lamig na.
Yan naka ano, tatas. Dadalhin ulit natin siya pag medyo pinalad tayo sa ano, mga kapengyo, pangingisda. Medyo konti ang huli natin kanina eh.